So yun mga boss, magandang umaga. So time check tayo mga boss is 5:20 ng madaling araw mga boss. So kumusta po kayo? Welcome muli sa ating munting channel. So nandito tayo ngayon. Matagal-tagal na tayong hindi nag-upload mga boss. Almost 2 buwan na yata. So sa kadahilan ng minsan wala tayong ganong project, kaya wala tayong upload. So nag-upload ako ng video ngayon para sabihin sa inyo na yun nga, wala tayong project kaya wala tayong upload na mga tutorial about sa mga welding, sa roofing, sa gutter. Ayan. So nandito ako ngayon para hingi ng konting suporta rin sa inyo mga boss na sana kahit wala tayong upload is syempre mga boss, patuloy nyo pa rin suporta yung aking mga video, yung aking mga new subscriber, maraming maraming salamat. At sa mga old subscriber na hindi pa rin po ako iniwan, ayan, maraming maraming salamat din sa inyo mga boss. Ayan. So bakit nga ba wala tayong upload about sa mga tutorial is yun nga, wala pa tayong project mga boss, almost 2 buwan na. Tapos medyo naninibago na ako sa init ng araw mga boss. Ayan, so nag-decide ako, nandito ako ngayon sa tindahan namin. Almost 3 weeks na kami nagtitinda ni Mrs. So ipapakita ko lang sa inyo yung ano natin mga boss, konting business natin. Ayan, nagtayo kami ng maliit na business ni Mrs. para kahit papaano meron kaming pagkukuhanan sa araw-araw naming gastusin sa bahay. Ayan, at siyempre baon din ng mga bata. Ayan. Saka gastusin din sa kuryente, ayan, gasol, ayan. Kaya nag-decide kami na yun nga, mag-open kami ng vegetablestore. Ayan, gulayan mga boss. Samut-sari na, meron na siyang gulay, meron siyang palta-palta sa bahay, yung itlog. Ayan, so papakita ko lang sa inyo mga boss. Kaya wala na tayong ganong upload about sa mga tutorial, welding, gutter, roofing, ceiling. Ayan, dito muna ako. Tutulungan ko muna si Mrs. dito pag nasanay na. Ayan, siguro kahit papaano kung may trabaho tayo, hindi gagawin natin mga boss. So, pasensya na sa mga minsan may nagtatanong naman mga boss about sa mga gutter, welding. Message ako sa Messenger. Ayan, sinasagot naman natin sila mga boss. Siyempre, tinuturuan pa rin natin sila kung paano gawin at kung ano yung mga diskarte. Ayan, may nasasagot naman ako minsan mga boss.
So yun yung mga paninda natin mga boss. Galing lang kami sa Pangpang yan. Namalengke kami ni Mrs. Ayan. Ayan, meron tayong pabalat, bayabas. Napakamahal ng bayabas ngayon mga boss. Yung kilo ng bayabas sa Pangpang is sa 100 na. Yung puhunan. Ayan. Mga bagyong gulay. Ayan, yung mga sibuyas. Ayan yung mga paninda natin mga boss. Kamatis, pechay, dahon na sili. Ayan, yung mga paninda natin mga boss. Ayan, so yun yung dahilan kaya wala tayong gaanong upload. Ayan, nag-open kami ng maliit na store ni Mrs. Ayan, meron tayong mga ayan, pang sahog. Ayan, itlog. Ayan, ubos na yung itlog namin. Baka mamaya bibili kami ng itlog. Ayan mga boss. Nagre-rent kami ng ano dito mga boss, pwesto. Ayan. Ayan siya oh, mga boss. Oh. Ayan. So dito to sa located dito mga boss, dito sa ano, dito sa Santa Lucia Resettlement. Ayan. Maulan na umaga mga boss. Ayan. Ayan. Katabi ko si Romel Variety Store. Ayan, shoutout kay Baba. Ayan, kay Cap Romel. Ayan. Ayan, so paano mga boss? At least napakita ko sa inyo yung dahilan kaya wala tayong ganong upload about sa mga construction worker. Construction idea pala. Ayan mga boss. So sana patuloy niyo pa rin ako suportahan mga boss. Ayan. So paano mga boss, hanggang dito na lang muna. Kita-kita ulit tayo sa ating next video. Ingat and God bless mga boss. Bilang tayo. Kaya bye.